A day in my life as a bagong lipat na naman ng bahay dito sa Malaysia. Salam guys! Magandang araw! For today's video ay unang araw namin dito sa nilipatan naming bahay. Dahil nga palaging walang tubig doon sa dati naming tinitirhan, kaya napagdesisyonan nga namin ni Habi na maghanap na nga talaga ng bagong matitirahan. Sobrang nakaka-stress na kasi kung halos araw-araw na lang walang tubig. Actually, kagabi nga talaga kami lumipat dito. At hindi pa nga namin nakakarga lahat ng mga gamit namin. Kaya eto nga at maaga nga akong nagising. Sumabay na akong bumangon kay Habi kanina dahil may trabaho nga si Habi ngayong araw. Nakaligo na nga rin ako ng maaga. Kaya naman pagkatapos ko ngang maligo ay nagwalis-walis na ako ng mga kwarto, sala at kusina. Sobrang dami ngang alikabok kasi hindi pa nga kami tapos mag-arrange ng mga gamit. Kaya mayat maya nga kaming nagwawalis. Kaya sobrang nakakapagod talaga guys kapag naglilipat ng bahay. Kaya for the tiis-tiis na lang muna ako ngayon. Pagkatapos ko ngang magwalis ay sinunod ko naman itong mga labahin ko. Medyo marami-rami na nga rin dahil palaging wala ngang tubig doon sa dati naming tinitirhan. Sobrang busy ko nga nitong nakaraang linggo. Dahil nagtatrabaho nga rin si Habi kaya halos ako na nga lahat ang nag-impake ng mga gamit namin. Mahigit isang linggo na nga rin akong hindi nakakapag-vlog. Dahil sa sobrang busy ko nga nitong nakaraang linggo ay hindi ko na talaga maisingit ang pagbablog. Kaya nang nagkaroon na nga ako ng pagkakataon ay go na agad ako. Ayan, at pagkatapos ko ngang asikasuhin lahat ng mga labahin ko, ay hinugasan ko na rin lahat ng mga hugasin dito sa may lababo. Pagkatapos ko naman sa kusina ay dito naman ako sa kabilang kwarto kung saan namin nilagay lahat ng mga gamit na kinarga namin dito. In-arrange ko nga yung mga gamit para nga magkasya pa yung mga parating pa na gamit. At nagbilin nga rin si Habi kanina before pa siya pumasok ng trabaho na ilabas ko raw itong mga karton na naglalaman ng mga gamit niya sa PC. At nang maikabit niya nga raw mamaya pag uwi niya ng lunchtime. Kaya super hila-hila at tulak-tulak nga ang ginawa ko dyan. Sumasakit na nga rin yung balakang ko dahil ilang araw na nga rin akong nag-iimpake at nag-a-arrange ng mga gamit. At gaya nga ng sinabi ko kanina ay for the tiis-tiis na lang muna dahil hindi pa nga rin kami tapos sa pagkakarga. Sana nga ay matapos na nga namin ng mabilis at nang makapagpahinga na nga. Dahil medyo sumasakit na nga rin yung braso ko kaya ayan, sinisipa-sipa ko na lang. Ilang sandali pa ay nakaramdam na nga ako ng gutom. Kaya umupo na nga muna ako at nang makapag-almusal. Nagtimpla lang ako ng mainit na Milo at ito namang nabili kong cake kahapon ang kinain ko. Dumating nga rin pala yung pamangkin ko. Kaya sabi ko ay tamang-tama nga dahil naglilipat nga kami ng bahay ay may makakatulong nga ako sa pag-a-arrange ng mga gamit. Hihintayin ko nga sanang magising para sabay nga kaming mag-almusal. Kaso nagutom na nga ako kanina. Pagkagising nga ng pamangkin kong si Kila ay inutusan ko na nga siyang maghanda ng pang-almusal niya. At ako naman ay inasikaso ko na nga itong gulay na lulutuin ko nga na pang-lunch namin. Pagkatapos nga ni Kila na mag-almusal ay eto at tinulungan niya na nga ako dito sa ginagawa ko. Bale, pinahimay ko na nga sa kanya itong piniritong isda kahapon at isasahog ko nga dito sa lulutuin kong gulay. At dahil may binigay nga rin palang mangga sa amin yung tita ko kahapon, ay gagawa nga ako ng kinilaw na mangga dahil ilang beses na nga silang nag-request na gawan ko nga raw sila. Kaya nagbalat na nga rin ako dyan ng mangga na tamang-tama Nga lang para sa aming tatlo. Nagtatawanan pa nga kami dalawa ni Kila dyan habang nagbabalat nga ako ng mangga. Ilang taon din kasi kaming hindi nagkita kaya marami nga kaming pinag-uusapan.
Ilang
Ilang sandali pa nga at dumating na nga rin si Habi. May dala pa nga siyang gamit dahil dumaan pala siya doon sa dati naming tinitirhan. At nang makita nga ni Habi na nagbabalat ako ng mangga ay pinabilisan niya na nga ang pagbalat dahil gusto niya nga rin daw kumain ng mangga.
At
At ito namang si Kila ay inutusan nga ni Habi na hugasan yung filter ng air purifier na dala niya kanina.
Medyo matagal-tagal na nga rin din tong hindi nagagamit kaya medyo marami-rami na rin yung alikabok. Kaya ang sabi ko nga kay Kila dyan ay diretso niya na nga sa gripo.
Huwag
Huwag na kako siyang gumamit ng tabo at nang mapabilis nga yung ginagawa niya. At sunod niya namang ginawa ay pinunasan niya na nga itong mismong katawan ng air purifier. Kaya sobrang thankful nga talaga ako na nandito nga itong baby ko. Habang ako naman ay titimplahan ko nga yung gagawin kong kinilaw na mangga. Una ko na ngang tinost itong blatchan dito sa maliit na kawali. At nang ganito na nga na medyo sunog na yung itsura niya ay okay na nga ito. Nilagyan ko na rin ng bawang at saka ng sili. Pagkatapos ay dinikdik ko na nga at nang mahalo nga ng maayos. At kapag ganito na nga yung texture niya ay perfect na perfect na nga ito. Sobrang bango nga rin nito guys, kaya naman ilang beses na nga rin nagtanong si Habi kung tapos na nga ba. At sabi ko nga ay sandali na nga lang at matatapos na nga. Pagkatapos ay inihalo ko na dito sa mangga. Nilagyan ko ng kaunting asin at pampalasa, nilagyan ng kaunting soy sauce, at pati na rin itong sweet soy sauce. At itsura pa nga lang ay nakakatakam na talaga. Kaya naman hindi pa nga ako tapos dyan ay naglalaway na nga ako sa itsura niya. Hinalo-halo ko nga lang dyan para pumantay nga yung lasa. At ilang sandali pa nga ay tara, ready na ang ating kinilaw na mangga. At ayan na nga si Habi, pagkatapos na pagkatapos ko ngang gumawa ay agad-agad na nga niyang sinalubong itong kinilaw na mangga. Naubos na nga rin yan lahat dyan guys. Pagkatapos ay sunod ko namang lulutuin itong gulay na pang lunch namin. Kaya dinikdik ko na itong mga sangkap na bawang, sibuyas at sili. Hahaluan ko na rin itong kamatis para mas ma-enhance pa nga yung lasa. At nang mainit na nga yung mantika sa kawali ay ginisa ko na nga yung mga dinikdik kong sangkap. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong kamatis. Then nung lumabas na nga yung aroma ay sinunod ko na nga itong hinimay na piniritong isda. At ginisa-gisa ko lang ng kaunti at nang lumabas nga yung pinakalasa ng piniritong isda. Pagkatapos ay nilagay ko na rin itong gulay. Pako nga pala ang tawag sa gulay na ito guys. Ginisa-gisa ko nga lang muna saglit. Pagkatapos ay dinagdagan ko na nga yan ng tubig dyan. Nilagyan ng asin at pampalasa at ng kaunting oyster sauce. At ilang sandali pa nga at luto na rin ang ating ginisang gulay na pako. Kaya naman agad ko na nga inilagay dito sa mangkok. Nilabas na nga rin muna ni Kila itong mga nilabhan ko dito sa may machine. Pagkatapos ay dali-dali ko na nga munang isinampay habang mainit pa nga yung sikat ng araw. Para naman matuyo pa nga itong mga nilabhan ko kinahapunan. Pagkatapos ay naghain na nga kami kami at nang makakain na. At before pa nga kami kumain ay nagdoa na nga muna kami para magpasalamat sa biyayang nasa harapan namin. Para sa hindi pa kumakain dyan, kain tayo guys! At pagkatapos nga namin kumain ay lumakad kami para maghanap ng string ng guitar ni Kila. Eto nga at agad naman kaming nakahanap dito sa may stationery store. Dumaan na rin kami saglit sa bahay ng tita ko dahil may binigay siyang damit para kay Kila. At nang pauwi na nga kami ay naisipan nga namin na dumaan muna para bumili ng merienda. At hindi na nga kami makapaghintay dyan na makarating ng bahay. Kaya dito na namin kinain yung merienda namin sa loob ng sasakyan. Sobrang inaantok na nga rin kaming tatlo sa mga oras na yan. Kaya minabuti na nga naming dumiretso na nga umuwi ng bahay at nang makapagpahinga na.
And that's all for today. Thank you for watching. See you on my next vlog.